Hello, magandang gabi. Samahan po ninyo akong maglakad dito sa amin. Mainit po sa taas. Kaya naisipan kong maglakad na lag maglakad-lakad na lang po dito. Ayan.
Sino nga nagtago? Kayo-kayo lang daw tao doon.
Baka si Dylan.
Tignan nyo. Halos wala nang madaanan sa sikip pag ganitong oras. Marami pong mga sidecar na nasa tabi-tabi.
J one plus one, J. Ah, wala, wala na to.
Dito, medyo mala, ma, medyo ano dito maliwanag.
Ano? Hindi pumasok? Pinabalik sa eskwela. Yung isang assignment, hindi pinasok. Ayun, pinatawag. Ayun, kasama niya.
Ito, nakikita po ninyo, ah, ano po ito? Ah, Prudencia. Prudencia Street po. Ito ang medyo maliwanag ko dito. Makikita po yung mga bata na naglalaro, may naglalaba. Ano yan, Joy? Naglalaba ka gabi na. <laughs> Buk mamayang gab-, mamaya, mamaya isasampay mo yan.
Oo, pagtapos na.
Ah, tapos paplantsahin bukas.
Hindi na.
Ay, papagpag na lang.
Ang kuryente, huwag ng plancha.
<laughs> Mas maganda nga yung pagpag mong maigi para parang naplantsa na din eh. Lalo na lagyan, lagyan mo ng, ng ano din, ng downy.
Oo na, pagtapos.
Oo. Kasi pag ng batang ito. <laughs>
Kita niyo ba yung nakuha mo kanina? Ano?
Eh, nabayaran ko kanina.
Binayaran mo?
Dito, medyo madilim. Tignan po ninyo. Ang daming mga sidecar. Ayan. Medyo masikip po dito yung daanan po dito. Ayan. Lakad-lakad lang ho tayo para presko. Kasi kapag ganitong oras sa bahay, sa loob ng bahay po, ano, mainit po, mainit-init. Gusto ko lang magpa-presko.
Ayan. Busy-busy po ngayon ang mga sasakyan. Ayan po, nandito ako sa harapan po ng aming barangay. Ayan, Juan Luna, Zamora Street. Ayan. Juan Luna, Zamora Street. Ito po naman yung ano namin, o, barangay. Ayan. Ang ganda ng kulay, no, ng barangay namin. <laughs> Ito yung arko. Ito. Nandito lang po ako sa gilid. Nagmamasid. Dito lang po ako sa tabi ng crossing. Stoplight. Ayan po. Ayan. Hello, Mystica. <laughs> Maganda po ang ano, napakaganda ang view po niya dito. Ayan oh. Nandito lang po ako sa tabi. <laughs> Ito, laking truck oh. Napakalaking truck. <laughs> Galing po din sa, sa ano po, sa kabilang karsada. Kapulong, Kapulong po. Kapulong Street. Yan po. Sa lugar na yan. Yun, Kapulong po yun. Papunta dun. Kapulong. Yes.